Habang tahimik ang ICC, may isang dokumentong dumating na magpapabago sa takbo ng kaso laban kay Rodrigo Duterte. Isinumite na ang mental health report, pero bakit biglang naging confidential? Ano ba ang nilalaman nito at bakit parang may gustong itago? Ngayong araw na ito, bubuksan natin ang mga tanong na hindi sinasagot ng korte. Ito ang pinakamahinang bulong na posibleng maging pinakamalaking lindol sa Philippine politics.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox! At welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Sa kabila ng mga linggo ng matinding espekulasyon, sa kabila ng mga haka-haka, alegasyon at mga pahayag ng magkabilang panig, isang tanong pa rin ang bumabalot sa usapin ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano na ang tunay na lagay ng kanyang mental health evaluation at papayagan ba siyang humarap sa paglilitis? Ngayon, pag-usapan natin ang totoong update, ang kumpirmado, dokumentado, at opisyal na sitwasyon as of today, at kung bakit napakahalaga nito para sa buong kaso. Matatandaan na ang ICC ay nag-utos ng isang medical expert panel upang alamin kung kaya pa bang humarap ni Rodrigo Duterte sa paglilitis, matapos igiit ng kanyang kampo na siya ay umano'y nakararanas ng cognitive impairment o paghina ng kakayahang magproseso at makipag-ugnayan sa mga proseso ng korte. Hindi ito simpleng medical check-up. Tatlong eksperto ang naitalaga: isang forensic psychiatrist, isang neuropsychologist at isang geriatric behavioral neurology specialist. Trabaho nilang alamin hindi lang ang mental state, kundi pati kung sapat pa ang kanyang cognitive abilities upang maunawaan ang proseso ng paglilitis at makapagbigay ng makabuluhang partisipasyon sa kanyang sariling depensa. Noong December 5, 2025, opisyal nang naisumite sa ICC ang medical panel report tungkol sa kondisyon ni Duterte. At dito na pumapasok ang pinakamalaking tanong ng marami. Ano ang laman ng report? Fit to stand trial ba siya o hindi? Ang sagot, wala pang laman na isinasa publiko. Ayon mismo sa counsel niyang si Nicholas Kaufman, ang report ay confidential, hindi ipinapakita sa media, hindi inilalabas sa publiko, at tanging ICC at depensa lamang ang may hawak ng buong kopya. Sa makatuwid, wala pang opisyal na desisyon mula sa ICC kung pasok ba si Duterte sa legal standard na fit to stand trial. Ang nangyari lang ay, nakasubmit na ang medical findings at nasa ICC na ang bola kung paano ito i-interpret.
Pagkatapos ng pagsusumite ng medical report, ang prosecution, defense, at ang Victims Council ay may hanggang December 12, 2025 upang magbigay ng kanilang mga obserbasyon, komento at posisyon. Pagkatapos nito, saka lamang ng pinal na desisyon ng ICC, mapapatunayan bang fit si Duterte, kaya't maaring ituloy ang confirmation of charges at paglilitis? O may makikita ba sa medical findings na magpapabagal, magpapahinto, o magpapaliban sa trial? May posibilidad bang maglabas ang ICC ng redacted o condensed public summary? Oo, pero nasa korte ang final say. Sa ngayon, tahimik, sekreto at nasa review stage ang lahat. Ito ang dahilan kung bakit critical ang mental health evaluation. Kung fit si Duterte, ituloy agad ang proseso. Magpapatuloy ang kaso, haharap siya sa formal trial at iikot na ang buong legal machinery ng ICC. Kung not fit, maaari itong magdulot ng delay, suspension, o paghingi ng special accommodations, ngunit hindi nangangahulugang automatic na mawawala ang kaso. Sa ICC, ang mental unfitness ay hindi escape route, kundi procedural safeguard lamang upang matiyak ang due process. At dito umiinit ang diskurso. May mga nagsasabing ito'y taktika ng depensa. May nagsasabing lehitimo ang concern. At may mga naghihintay kung lalabas ba ang ICC upang magbigay ng mas malinaw na public announcement. Habang confidential ang report, isang bagay ang malinaw: lalong sumisikip ang ligid ng legal, political, at diplomatikong tensyon. Para sa kanyang kampo, ang report ay maaring daan tungo sa suspension o procedural pause. Para sa mga pamilya ng biktima, ito ang magtatakda kung tuloy na ba sa formal na paglilitis ang kaso. Para sa publiko, ito ang nagiging sukatan kung magkakaroon ba ng accountability o mananatili ang uncertainties. Ang bawat araw na lumilipas na wala pang public disclosure ay mas nagpapainit sa tanong, ano nga ba ang tunay na kalagayan ni Duterte? At ano ang magiging pinal na hakbang ng ICC? Sa pagtatapos ng araw, isang bagay ang siguradong alam natin ngayon. Nariyan na ang medical report, ngunit hindi pa natin makikita. Nasa mga kamay ng ICC ang susunod na kabanata. At hanggang hindi nila ito ibinubunyag, patuloy na mananatiling misteryo kung ang dating Pangulo ay haharap sa paglilitis o mapupunta sa pansamantalang paghihintay ang buong kaso. Alam mo, sa bawat yugto ng kasaysayan, may sandaling hindi sumisigaw ang mga pangyayari, pero ramdam mo ang bigat ng katahimikan.
At yan ang eksaktong pakiramdam ngayon sa kaso ni Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Isang mental health report na matagal nang hinihintay at ngayon, opisyal nang naisumite. Pero tulad ng isang pintong marahang isinara, nanatiling nakakulong ang lahat ng detalye. Walang pahiwatig mula sa korte at walang kumpirmasyong nagbabasag sa usap-usapan ng mga Pilipino. At dito pumapasok ang mas malalim na tanong. Sa isang kasong kasing bigat ng paratang laban sa dating Pangulo, kanino ba talaga dapat ipaliwanag ang nangyayari? Sa korte ba? O sa taong bayan? Hindi mo masisi ang kampo ni Duterte kung bakit nila gustong ilapit ang argumento ng cognitive decline. Tungkulin nila iyon, protektahan ang kanilang kliyente, humanap ng anumang legal na sandata at gamitin itong naayon sa proseso. Wala silang ginagawang labag sa batas. Depensa iyon. Iyon ang laro sa patas na paglilitis. Pero hindi mo rin masisisi ang mga pamilyang naghahanap ng hustisya. Sa kanila, ang bawat delay ay parang punit na pahina sa librong tumagal ng sobra upang mabuksan. Para bang ang bawat linggong lumilipas ay paalala na mas malakas ang sistema kaysa sa sakit na iniwan ng mga naulila. At tayong publiko, nasa gitna. Hindi tagapagtanggol, hindi tagapaghusga, kundi tagamasid na ang tanging hiling ay linaw, hindi ingay. Katotohanan, hindi chismis. Katarungan, hindi depensa o propaganda. Ngunit heto tayo ngayon, isang confidential report na maaring may dalang sagot, ngunit hindi muna sa atin. Isang prosesong sumusunod sa international standards, ngunit mabagal para sa mata ng karaniwang Pilipino. At isang bansa na patuloy na hinahati ng tanong kung alin ang mas dapat pakinggan, ang karapatan ng akusado o ang karapatan ng mga biktima. At kung tutuusin, baka pareho. Baka doon nagkakaroon ng tunay na hustisya ang pagkilala sa karapatan ng lahat, kahit gaano pa kasakit o kabigat ang katotohanan. Habang nakatiwangwang ang pambansang diskurso, isa lang ang malinaw. Hindi pa tapos ang laban, hindi pa tapos ang proseso, at hindi pa tapos ang paghahanap ng sagot. Kaya sa puntong ito, bilang isang taong naniniwalang mahalaga ang pananagutan, pero pantay na mahalaga ang due process, ang masasabi ko lang ay ito: hintayin natin ang desisyon, tingnan natin ang mga susunod na galaw ng ICC, at alalahanin natin na ang hustisya, kahit mabagal, ay hindi kailanman dapat madaliin o manipulahin, para sa akusado, para sa mga biktima, para sa bansa, at sa huli, hindi lang ito kwento ni Duterte. Kwento ito ng kung paanong hinaharap ng Pilipinas ang sarili nitong multo. Kwento ito ng kung anong uri ng bansa ang gusto nating maging. At kwento ito ng kung gaano kalalim ang pananagutan sa isang demokrasya, kahit gaano kataas ang iyong dating posisyon.
Sa tingin mo, ano ang pinakamahalagang tanong ngayon? Fit to stand trial ba si Duterte? O bakit hindi pa inilalabas ang report? Comment your thoughts, open natin ang diskusyon, at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.